May sounds nga lang. So mamaya tanggalan natin ng sound kapag in-upload natin. Kaya ayan, oh. Ayan, sa labas tayo ng Philippine Arena. Philippine Arena. Ayan, oh. Lakad tayo. Ayan. Yung ating kabayo, ayan. Baka masagi tayo, tabi-tabi tayo ng konti. Dati may ilaw din eh. Yung iba-ibang kulay ngayon na hindi nila nilagyan ng ilaw. Isang ilaw na lang. Parang nagtipid sila ng ilaw ngayon ah. Dati nag-iiba-ibang kulay niyan. May blue, may green, may pula. Ngayon, pink lang yung ilaw nila. Yan, pink lang. Parang ito nagtipid sila ng ilaw. <laughs> Yan, lapit na yung 7, mga kapilipi. Yan. Iba may mga lumalabas na. Siguro nainip na sila. So, pauwi na yan. Mga palabas na yan, mga kapilipi. Ayan. Para siguro hindi sila matraffic. Sila lumalabas na. Kaya unti-unti lang lumalabas. O mga papasok, o mga papasok pa lang. Wala sila maparking. Andun sila sa dulo. Mga kapilipi, ano. Ayan. Wala talaga, ano, iba-ibang kulay dyan. Yung kanilang, ano, yung palibot na yan. Minsan kasi may ilaw yan eh, mga kapilipi. Ayan. So, madilim na talaga. Pag si 7 o'clock na, mga kapilipi. Ayan, ayan. Ayan, walang sounds, mga kapilipi. Ayan. So, mahirap talaga mag-ano dito, wala tayong signal. Kaya ito, gawa lang tayo ng sarili nating content, mga kapilipi. Walang signal talaga. Ayan. Ayan. Ang Philippine Arena. Ayan. Kaliwa't kanan ng sounds na may mga video okay. <laughs> Ayan. At least meron na tayong content, mga kapilipi. Gabing-gabi na, 7 o'clock, mga kapilipi. Hindi natin alam kung palabas yan o hanap siya ng parkingan, mga kapilipi. Hahanap ng parkingan to. Oh, wala talaga, ano, yung hindi talaga na silang yung pinakailaw niya sa gitna, yung bilog na yan. May mga iba't ibang kulay yan eh. Ngayon wala eh. Tipid sila ngayon. <laughs> Wala silang ilaw, mga kapilipi. Paano, hanggang dito na lang. Good evening.